Salita'y nahinto sa biglang pagdating ng Duke Florante at Prinsipe Aladin, na pagkakilala sa boses ng giliw, ang gawi ng puso'y di napigil-pigil. Sigabo ng tuway nang dumalang-dalang, dininig ng tatlo ang kay Laurang buhay. Nasapit sa reynong mula nang pumanaw, ang sintang ng gubat, ganito ang saysay.
Sigawang malakas niyong bayang gulo.
Mamatay, mamatay ang Haring Linceo, na nagmunakalang gutumin ang reyno, lagyan ng estangke ang kakanit trigo.
Ito'y kay Adolfong kagagawang lahat, at nang magkanulo yaong bayang bulag. Sa ngalan ng hari ay isinambulat gayong ordeng mula sa dibdib ng sukab. Noon di hinugot sa tronong luklukan ang ama kong hari at pinapugutan. May matuwid bagang makapanlulumay sa sukab na puso't nagugulong bayan? Umakyat sa trono ang kondeng malupit at pinagbalaan ako ng mahigpit na kung di tumanggap ng haing pag-ibig, dustang kamatayay aking masasapit. Sa pagnanasa kong siya'y magantihan at sulatan kita sa Etoliyang bayan. Pinilit ang pusong huwag ipamalay sa lilo ang aking kaayawat suklam.
Limang buwang singkad ang hininging taning, ang kanyang sintay bago ko tanggapin. Ngunit pinasiyang tunay sa panimdim ang magpatiwakal kung di ka dumating. Niyari ang sulat at ibinigay ko sa tapat na lingkod nang dalhin sa iyo. Di nag-isang buway, siyang pagdating mo't nahulog sa kamay ni Adolfong Lilo. Sa takot sa iyo, niyong palamara, kung ika'y magbalik na may hukbong dala. Nang mag-isang muwi, ay pinadalhan ka ng may selyong sulat at sa haring pirma. Matanto ko ito'y sa malaking lumbay, gayak na ang puso na magpatiwakal. Ay siyang pagdating ni Menandro naman, kinubkob ng hukbo ang Albanyang bayan. Sa banta ko'y siyang tantong nakatanggap, nang sa iyo'y aking padalang kalatas. Kaya't nang dumating sa Albanyang syudad, lobong nagugutom ang kahalintulad. Nang walang magawa, ang Konde Adolfo ay kusang tumawag ng Kapo Walilo. Dumating ang gabi, umalis sa reyno, at ako'y dinalang gapos sa kabayo. Kapag dating dito, ako'y dinadahas, at ibig ilugso ang puri kong ingat. Manay isang tunod na kung saan buhat, pumako sa dibdib ni Adolfong Sukab.
Di pa napapatid itong pangungusap, si Menandro'y siyang pagdating sa gubat. Dalay ehersito't si Adolfo'y hanap, nakita'y katoto, laking tuwa't galak.